Good morning, guys. Good morning. Ano tayo? Mag luluto na naman ako ng favorite ko. Saging na hilaw. Ito. Oh. Babalatan natin at mm, ano ah uh, lutuin natin merienda. Ayan oh. Ito na guys yung aking nabalatan. Marami naman kasi ito kanina. Hindi tayo makakonect sa live. At tayo sa ano na lang, ibang video na lang. Ito guys. Oh. Sarap kasi ito. Asin lang ang pinangahalo. Sa tatlong saging lang, busog ka na kaysa mano ka pa ng tinapay, bumili. Ito, bukod sa yummy, malnutrition pa, di ba? Kaya, yung mga nanay na sinasa, sinasanay yung mga anak sa puro tinapay, siyempre nga naman kung maraming gawa, trabaho sa bahay, hindi ka na magkandaugaga, lalo na kung tatlo anak mo, apat, mga ganun. Talagang hindi mo na makayanan mag-prepare ng mga merienda nila. Pero kasabihan nga, ano eh, kung may, kung gusto, may paraan. Kung ayaw, may dahilan. <laughs> Diba guys? Katayo lang ako guys kasi gusto kong mayari ka agad. Kasi pag nakaupo, parang walang pwersa ang aking ano, trabaho. Sanay akong nakatayo. Ayan o. Madalian na gawain ba? Ano. Lang ito guys talaga na ang hirap talaga nito rin. Biruin mo hilaw. Tapos babalatan mo, ang dagta, di ba? Baga dagta siya. Hmm.
Yan. Ang iba, ginugulay pati balat. Ah, hindi ko pa nasubukan yan. Ayan, oh. Yan guys. So, ito na tayo. Ah, basura na naman ang haharapin natin. Kuha lang ako guys ng lalagyan ko ng basura. Ayan o. Ah, basura na natin to. Linis-linis din sa lamesa pag may time. Mabusisi nga lang pagka ano, uh, gumagawa ka ng merienda talaga. Salamat guys.